Wala ka man lang pambili, kahit cupcake man lang para sa akin. Pero pag dito, dito, meron! Dito na lang lagi! Ito, ito!
Best Child Actress. Parang natural lang ang pag-iyak. Siya nasusunod sa yapak ni Judy Ann Santos or Maricel Soriano. Pinabilib ni Princess Catherine Caponpon o mas kilala bilang Kulot ng It's Showtime ang mga nakapanood sa kanyang pag-arte sa segment ng noontime show na Showing Bulilit. Isa sa inaabangan ng mga manonood ng programa ang segment na ito sapagkat binibigyan ng pagkakataon ang mga batang tulad nina Kulot at Jace na maipakita ang talento nila sa pag-arte. Hindi nga binigo ng dalawa ang mga nakapanood sa mabigat na eksenang kanilang iniarte at umani ito ng paghanga mula sa mga tao. Ang eksena ay gagayahin nina Jace at Kulot, ang iconic scene ng pelikulang The House of Us na pinagbidahan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ang naturang pelikula ay isa sa mga huling naging proyekto ng Tambalang KathNiel na lubos na tumatak sa mga manonood. Napabilib ng dalawa ang madlang people nang sinimulan na nilang ibato ang kanilang mga linya. Emosyonal ang eksenang ito at kailangan ng mabigat na emosyon dahil sa isa itong komprontasyon ng dalawang nagmamahalan. Kitang-kita sa mukha ng bata ang pighati at tuloy-tuloy ang patak ng kanyang luha sa tindi ng ipinakitang eksena. Umani ng palakpakan at hiyawan mula sa mga audience na naroon sa studio, maging sa mga hosts ang naging performance ni Kulot. Saad ni Amy Perez ay totoong naiyak ang dalawang bata at pahaba ng pahaba ang kanilang mga linyahan. Dagdag naman ni Teddy na maging siya ay naiyak sa acting ng dalawa. Hindi naiwasan ng mga netizens na mapakomento sa husay sa pag-arte ni Kulot. Anila, kapag si Kulot nag-acting workshop, I'm sure 100% pwede nang isama sa teleserye ng ABS. Di nagkamali si Vice na kunin si Kulot sa Showtime. True naman, napakagaling ni Kulot, deserve ng batang ito ang success in life. Best Child Actress. Parang natural lang ang pag-iyak. Siya nasusunod sa yapak ni Judy Ann Santos or Maricel Soriano. Bravo! Ang galing nga talaga ni Kulot sa scene na yun, napanood namin, maski sa ibang eksena napakagaling niya rin talaga. Bravo bravo, sa lahat ng mga bulilit sa Showing Bulilit ng It's Showtime. Samantala, inaasahang magiging bahagi ng bagong mga miyembro ng Goin' Bulilit sina Kulot at Jace, kaya't mapapadalas na makita natin silang umarte at magbigay saya sa mga manonood.